Kaya. Pero bago kayo humusga, hayaan ninyong ipaliwanag ko ang buong katotohanan. Matagal akong hindi nagsalita dahil may direktang utos sa akin. Huwag nang bumalik ng Pilipinas at manahimik na lamang. Umalis ako noong July nineteen, twenty twenty-five para sa aking medical check-up. Nakaplanong bumalik pagkatapos ng SONA ni Pangulo. Pero habang papauwi na ako, tinawagan ako ni dating Speaker Martin Romualdez at sinabihan, "Stay out of the country. You will be well taken care of as instructed by the President." Noon naniniwala pa ako sa kanila, kaya't hindi ako bumalik. Tumikom ang aking bibig, sumunod ako, pero ang hindi ko alam, ang ibig pala nilang sabihin sa aalagaan ka namin ay gagamitin ako bilang panakip-butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Ginawa nila akong poster boy ng kanilang sariling kasinungalingan. Ngayon, hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. Nagsimula ito nung tumawag si Sec Mina Pangandaman sa akin nung nag-umpisa ang BICAM process last year, twenty twenty-four. Ang sabi niya, katatapos lang ng meeting nila ni Pangulo at may instructions na mag-insert o magpasok ng one hundred billion worth of projects sa BICAM. At sinabi pa ni Sec Mina, you can confirm with Usec Adrian Bersamin dahil magkasama sila sa meeting ni Pangulong B B M noong araw na yon. Tinawagan ko po agad si Usec Adrian Bersamin at tinanong ko kung may instruction na ba ang Pangulo na magpasok ng one hundred billion during their meeting. Ang sabi niya ay totoo nga po. Right after our conversation, tinawagan ko po si dating Speaker Martin Romualdez at nireport ko ang instructions ng Presidente to insert the one hundred billion projects. At sinabi niya sa akin, what the President wants, he gets. After ng ilang araw, nag-set po ng meeting si Sec Mina Pangandaman at Usec Adrian Bersamin sa amin ni dating Speaker Martin Romualdez sa Aguado Building in front of Gate four ng Malacanang at nandun din po si Usec Jojo Cadiz. During the meeting, binigay po ni Usec Adrian Bersamin ang listahan na worth one hundred billion. Tinanong ko po si Usec Adrian kung saan galing ang listahan. Ang sagot niya, galing kay P B B M mismo at binigay niya ito mula sa brown leather bag. Nung sinabi po ni Usec Adrian Bersamin yung brown leather bag, naalala ko noong nasa Singapore kami right after the elections of May twenty twenty-two sa Hilton Hotel, kami ni dating Speaker Martin and P B B M habang pauwi at pabalik ng Pilipinas, hinabol ng P S G ang brown leather bag at ang sabi ni P B B M, Maiwan na lahat, wag lang ang brown leather bag. Kaya naniwala ako na utos talaga ito ng Pangulo. Pagkatapos ng ilang araw, I informed sina dating Speaker Martin Romualdez, Sec Mina Pangandaman, Usec Adrian Bersamin, and Usec Jojo Cadiz na kung pwede fifty billion lang ang ipasok sa program funds dahil sosobra ang D P W H funds versus sa DepEd. In practice, hindi pwede na mas malaki ang budget ng D P W H kaysa edukasyon. And yung balance na fifty billion, ilagay na lang sa unprogrammed funds for the twenty twenty-five budget. Dahil Office of the President din ang nagre-release ng lahat ng unprogrammed funds. Pagkatapos ng isang araw, tinawagan ako ni Sec Mina at sinabi ang mensahe ng Pangulo. Ipasok ninyo yan dahil pinangako na sa akin ni Speaker Martin yan at hindi na pwedeng baguhin. Kumbaga, ang utos ng hari hindi pwedeng mabali. Again, I informed the Speaker and asked clearance about the instructions ng Pangulo. At ang sabi niya, wala tayong magagawa. Kaya po nagtataka ako kung bakit sinasabi ni Pangulo na hindi niya makilala ang budget. Samantalang lahat na binawas at dinagdag sa mga ahensya ng gobyerno ay humihingi ng approval sa kanya si Sec Mina Pangandaman. Ang nag-deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez. Mag-insert o magpasok ng one hundred billion worth of projects sa BICAM. Sana po ay hindi nila ako mapatay bago ko mailabas ang lahat. Ginawa ko lang ang utos sa akin, pero ngayon, handa na akong harapin ang lahat. Ginagamit ng administrasyon ang buong resources ng bansa para tumahimik ako. That he will shoot me if I will talk. Gagamitin ako bilang panakip-butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. Para sa bawat Pilipino, alam ko na buo ang galit ninyo sa akin ngayon. Nauunawaan ko rin kung bakit. Lalo na at malaki ang halagang nakataya. Pero bago kayo humusga, hayaan ninyong ipaliwanag ko ang buong katotohanan. Matagal akong hindi
Ayan na guys, no? <laughs> Nagsalita na si, ano, <clears throat> nagsalita na si Zaldy Co. Ngayon, sabi si Marcos, ano, tama yung sa mensahe ng Diyos talaga, na nagkukubli siya sa boss. Kung matandaan nyo yung, ano, yung mensahe noon, na nakasakay si Marcos sa kotse na pula, na nag, no, nagkubli siya doon sa bus.
Di ba may paliwanag ako doon na nagtatago siya ngayon sa ano, mga ginagamit niyang ano, tulad nila Zaldy Co, si Romualdez. So ngayon, ano ngayon ang sasabihin ni Marcos ngayon? Na eh, inilabas ni Zaldy Co itong mga lahat ng sinasabi niya. Oh. Ako, niwala talaga ako dito. Baka nga may tinatago pa yan eh. So, sa grabe talaga ang Pilipinas guys, no? Presidente mismo. Kung isipin mo, pwede naman siyang bumaba na siguro. Kasi wala naman dang, wala siyang nagawa. Pero nagpumilit pa rin siya na ano, na kumapit talaga dyan. So, ibig sabihin, wala siyang pakialam sa mga ta, mga kababayan niya na mga Pilipino. Ano talaga, uh, gusto talaga niya samsamin lahat kung ano mayroon sa Pilipinas. Grabe ka gahaman talaga si Marcos. Nakakalungkot isipin guys, no? Di ko alam kung ano mangyari sa Pilipinas pag nandiyan pa siya. Sana ang tao magising talaga sa ano uh, ginagawa ni Marcos. Ni Marcos. Ngayon, ang alam ko nagtuloy-tuloy ang rally dyan. Lalo na ngayon nagsalita na si uh, Zaldy Co. Tsaka ginawa pang service niya si ano si Romualdez. Check yan, ang tinuturo niya si Zaldy Co. Kaya si Zaldy Co nagsalita na rin. So, wag tira na, titirahan na sila dyan ngayon. So, yun yung problema sa Pilipinas, guys. Uh, lalo nagkaroon tayo ng presidente na gahaman, garapal, at ano pa. Nakakalungkot isipin. Kahit anong gamihin niya, kahit anong tago niya, lalabas talaga at lalabas na kasama siya. Ayun, no, kinasabi na. Kulang pa siguro yan. Dami pa nga, may mga part two pa siya. Part two pa yan siguro. So yun guys, uh, kita lang ninyo. Kaya ako, inano, ni repost. Baka, alam mo naman sa Pilipinas, basta magbayad lang, burahin yan o ano. At least mapanood mo na ninyo. So yun lang guys, gandang hapon sa inyong lahat. And God bless.